Ayan, ready na bukas.
Eh? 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 Eh?
Makatulog na nga. Anak, gising na, may pasok ka pa. Anyari sa mata mo? Di ako makatulog eh. Ayan, lagi ka kasing nagpupuyat. Ba't ba kasi ang aga-aga ng klase? Buti sana kung may pogi eh. Uy, may pogi agad. Eme, BalikEskwela Moments. Naka-enroll na ba ang lahat? Kung hindi pa, sign mo na to. Pero kung oo, eh pwede ka pang mag-back out at matulog na lang magdamag sa inyo. Tuwing pasukan, eh iba't iba yung pakiramdam depende kung nasa elementary ka, high school, or college. Pag elementary ka, ang laman ng bag mo ay sandamakmak na libro, notebooks, papel, pansulat at pangkulay. Pagdating mo naman ng high school, eh mag-upgrade ka na sa lip tint, pulbo, suklay at pabango. Pagdating naman ng college, ay Diyos ko, ang dala-dala mo na lang araw-araw ay Katinko, Vicks, paracetamol, at di mawawala ang sama ng loob. Di joke lang. Madalas eh, isang notebook at isang ballpen, tapos yung baon mo pambili ng pagkain. Well, ikukwento ko sa inyo yung ilan sa mga karanasan ko noong elementary, high school at college ko tuwing back to school. Noong elementary ako, pagpasukan na, payabangan na ng mga bag yan. Merong bag noon kasi na dihila na pwede siyang upuan. Gustong gusto ko noon kasi parang ang angas. Pwede siyang maging upuan at magpa-slide-slide habang nakasakay. Ma'am, ano po hanap nyo kay bebe girl? Bag? Meron po kami dito, limited edition na bag. Maganda yan? Ay ma'am, dito may bag kami na limited edition, pero mura at matibay. Magkano naman yan? Ma'am, eto mas matibay. Talagang proven and tested. Talagang magtatagal ng ilang taon. Paanong di magtatagal yan? Eh laging naka-imbak lang yan kasi ayaw nila gamitin. Excuse me, bakit? Pag inupuan ba yan, di ba masisira yan? Kahit tumayo ka pa dito, dito masisira. Eto, pag hinagis mo, di pa din makakalas. Pakita mo, puro kasalita eh. Ako kahit ihampas ko to sa'yo, baka mukha mo pa masira. Tara na ma, lapis lang hanap ko eh. Isa sa mga kinakatakutan ko, eh yung pag inilipat ka o yung tropa mo sa ibang section. Kumbaga parang yun na yung wakas ng friendship nyo eh.
Noong high school naman ako, pag back to school, eh magugulat ka na lang, bigla na lang nag-glow up yung mga uhugin mong kaklasmate into Jejemon.
Unang araw pa lang.
Hi mga be! Uy be, ang payat mo na. Oo nga be, anong diet mo? Overthink lang be. Aw, balita ko break na kayo ah. Oo nga be, huyo siya pag nakita niya akong naka-lip tint. Ay be, pengi namang lip tint at pulbo. Madami tayong boys na madadaanan. Ayan be, tapos na.
Sayang nga, hindi ako nakapagpatuloy eh. Uy, pre, tingnan mo, oh. Parang mga clown.
Pero kahit na ganon, dito mo makikilala mga tropa mo na makakasama mo hanggang dulo ng high school. At minsan pa nga eh, tropa mo pa din sila hanggang college. At speaking of college, dito na kayo magkakahiwa-hiwalay ng dati mong mga classmates at tropa kasi iba-iba na kayo ng course. At bago ka pumasok sa college, eh syempre dadaan ka muna sa pag-enroll.
Okay, fast talk. Timer starts now. Freshman or senior?
Ah, freshman.
For enrollment or for inquiry?
For enrollment.
Cash or installment?
Installment, Tito Boy.
With honors or without?
With honors.
<laughs> Mag-e-enroll kasama nanay o mag-isa?
Ah, ah, eh... Maraming salamat sa panonood ng video natin guys at huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe sa YouTube channel at sa Facebook page natin. See you sa next video! Eme!